Lalaki at kanyang live-in partner kalaboso sa buy-bust operation sa Palawan. Ang suspect target umanong bentahan ng ilegal na droga ang mga estudyante. Nagbabalik si Isaiah Mirafuentes.
Wala nang kawala ang lalaking ito nang arestuin siya ng pulis sa Palawan. Laglag siya sa ikinasang buy-bust operation ng Coron PNP. Napag-alaman kasi ang nagbebenta at gumagamit ang suspect ng ipinagbabawal na gamot. Target ng mga parokyano, mga estudyante.
Kahit po nahuli na namin siya, marami pa rin nagte-text doon sa cellphone na na-recover namin. And upon verifying doon sa mga Facebook account ng mga nagkukontak at yung parang gustong umiscore, na observe namin na most of them are mga estudyante at kabataan.
Wala rin kawala ang ka-live-in partner nito, nakasabwat sa pagbebenta ng droga. Nasa 8,000 pisong halaga ng droga ang nakumpiska sa suspect. Bukod sa illegal drugs, nakitaan din ng mga suspect ng dalawang armas ng baril. Ang mga hindi lisensyadong armas na ito ang ginagamit na pambayad sa shabu.
Actually, ang nakikita ko dyan is yung mga baril na yun ay pinagsaswap para lang yun sa pagbibili sa shabu, pinagsaswap lang yan siya.
Dati nang nasangkot ang lalaking suspect sa kaso ng pagnanakaw.
At para po sa mga gumagawa ng di maganda, lalo sa pag-illegal na droga, kami po hindi mapapagod upang kayo sugpuin at nang mapanatiling mapayapa ang ating bayan.
Maharap ang dalawang suspect sa kaso ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 at paglabag sa The Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act of 2013. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.